Ito, makakapanayam natin si Mark Vincent Cabrera, yung pong nagtitinda dito sa Heidi Agustin Rice Store. Magandang hapon na, kuya.
Magandang hapon po.
Ayan. Tatanong ko lamang, hindi ba kayo tumigil sa pagtitinda ng 41 per kilo na bigas simula noon?
Opo, hindi po.
So tuloy-tuloy.
Tuloy-tuloy po.
O, buti naman meron kayong nakukuha na ng ganitong halaga ng bigas.
Meron naman pong ano, may mga ahente naman po kami na nakukuhanan ng ganyan.
Ayun. So, kamusta? Marami bang bumibili ng ganitong klase na bigas?
Bibihira po yung talagang walang-wala.
Oo. Kanina, naabutan namin yung babae.
Opo.
Bumili ng isang sako.
Opo, kalahating kaban po, 25 kilos.
Oo. Ayan. Ano yan? Dati na bumibili sa yon o ngayon lamang?
Hindi po, ngayon ko lang po siya nakita eh.
Ngayon, nakita itong 41 pesos.
Opo. Opo.
Ayan. Sige, maraming salamat, Mark.
Sige po, maraming salamat po.